For today's video, inaya ko nga aking asawa na mamasyal. Total naman ay wala naman siyang biyahe kaya pumayag naman siya na mamasyal.
Bandang
Bandang hapon na nga pala ito sa mga oras na ito.
hirap
Hirap kasi mamasyal kapag mainit ang panahon, lalo na nga pag high blood ang iyong kasama.
ma.
Maganda na nga lumabas pag ganitong hapon at di na nga gaanong mainit.
It.
Pagbaba nga namin ng jeep ay dumaan nga kami dito sa may underground papunta nga sa Memorial Circle.
Girl.
Opo, tama nga po ang inyong narinig. Dito po kami sa Memorial Circle dito po sa Quezon City.
T.
Marami nga talaga namamasyal dito lalo na nga pag buwan ng December.
Ber.
Sama-sama nga sila magkakapamilya, magkakaibigan na sama-samang namamasyal.
Syal.
Dito nga pagpasok nga natin, nakapaligid nga sa atin ang mga naglalaki, ang mga punong kahoy.
Hoy.
Gayon din naman ang mga halaman na nagagandahan.
Han.
Meron nga ditong iba't ibang klase mga halaman na kung gusto nga natin itong bilhin.
Pakaganda
Napakaganda talaga ang pag tayo nga ay namamasyal, nakakaaliw at nakakapagpasaya sa ating buhay. Ito nga ang Quezon City Memorial Circle ay isa sa pinakamasayang pasyalan dito nga sa Quezon City.
buhay.
At maraming bagay nga na pwede nga natin gawin tulad nga ng pagpunta sa park, sa shrine, sa museo at sa mga garden.
T. Siyempre
Siyempre pag tayo nga ay napagod kalalakad dito ay meron naman pa nga pagkain na mabibilhan.
dito
Dito nga sa circle na ito ay pwede nga tayo mag-jogging. Dahil paikot nga ito, meron din naman tayo nakikitang nagbabike.
L dito
Dito nga sa pinakagitna nitong circle nga na ito ay meron tayong makikitang fountain. Dahil minsan ay tumataas nga ang tubig, napakaganda nga itong tignan.
L
Ito nga iba't ibang klase mga pagkain, mga nakahalera nga sila, tayo na ay mamimili kung ano ang dapat nating bilhin.
ito meron
Meron ditong shake, palamig, tubig at iba pa pag tayo nga ay napagod at nauhaw na tayo.
dito
Dito naman sa pinakagilid dito ay dito naman ang pinakapalaruan ng mga bata. Ang ganda nga at ang sasaya ng mga bata na naglalaro dito sa may playground.
ta pakarami
Marami talaga namamasyal dito, mga sumasayaw ng Zumba, nag-jogging at namamasyal dito sa may circle.
tel
Ito naman ako, nagpapalaki pa ng braso, ay malaki na nga lang yung braso ko.
dito
Ito nga may nakita nga rin ako mga nagte-tennis. Naabutan nga namin dito yung mga bata nag-ehersisyo. Mga kabataan na namamasyal, ang sasaya nga nila.
mga mag
Ehersisyo nga, napakaganda nga rin sa ating katawan.
may
Pas nga ilang oras ay medyo dumilim na nga, nakita na nga ang iba't ibang mga kulay. Ang ganda nga pala nito, nagbabago nga ang kulay.
at ang
Merong blue, may green, may yellow, at red.
at
Napasindi na nga rin dito yung mga lights at napakaganda nga itong tignan. Ito nga sa pinagtambayan nga natin, ay meron tayong nakikita mga nagja-jogging, naglalakad at nagbibisikleta. Ang Quezon City Memorial Circle nga ito nga ay napakagandang pasyalan.
ta mat
Matatagpuan sa gitna nito ang musileo na naglalaman nga ng labi ni Manuel L. Quezon, ang ikalawang pangulo ng Pilipinas.
sama
Sama nga rin dito ang labi ng kanyang asawa na si Aurora Quezon.
ayan
Ayan guys, lapitan nga natin dito ang fountain, pero sa pagkataong ito guys ay umaambon kaya nagpayong na nga ako.
pa
Maganda talagang pagmasdan ang fountain na ito dahil minsan ay tumataas ang tulad nga ng ganito yung tubig.
tang
Next naman namin na pupunta na Pedal and Paddle.
alin
Nung huling punta nga pala namin ito ng aking asawa, hindi nga pala kami nakapasok sa Pedal and Paddle.
dahil
Ngayon nga Nga ay pagkakataon na ito para nga kami pumasok. Ang sabi nga nila doon ay napakaganda nga at napakaraming rides na masasakyan.
Sok.
At ito nga at pagkakataon nandito na nga lang kami kaya pupunta nga kami doon.
Yan. On.
Meron nga rin tayo nakita ritong isis na kung saan nga dito nga ginaganap ang mga event. Katabi nga lang din ito ang pupuntahan nga namin, Pedal and Paddle. Ito naman yung mga rides na makikita natin sa loob nga ng Pedal and Paddle.
L.
At tara guys, samahan nyo kami pumasok dito. Kailangan pa pala natin pumila dahil magbabayad nga tayo ng entrance. thirty pesos nga pala ang bayad natin dito sa may entrance para makita natin ang iba't ibang klaseng rides. Guys, pasok na tayo. Excited talaga ako dahil ngayon lang ako nakapasok dito. Pagbungad pa nga lang dito ay nakita ko na nga mga sasakyan pang bata. Sigurado ko nga yung mga bata rito ay enjoy na enjoy sa kanilang pagsakay. Sa mga nanay nga na may anak na mga bata, punta na po kayo rito.
Sa
Sigurado po ay mag-i-enjoy ang inyong mga anak. Dito nga sa ating inikutan ay pwede naman natin itong gawin. Dito naman sa kabila ay meron namang boat. Napakasarap nga dito at meron nga ditong tubig. Napakarami palang masakyan ang mga kids dito kaya sigurado talaga mag-i-enjoy ang mga bata. Siyempre hindi naman pwedeng hindi kasama ang kanilang mga magulang dito sa may boat na ito.
na
Napakaganda nga talaga dito, makikita nga sa mga bata ang mga ngiti nila sa labi. At dito naman tayo sa kabila, meron naman ditong horse na kung saan kasama nga dito ang mga magulang na mag-aalalay sa mga bata.
at
Tunay nga talaga na napakaganda sa mga ganitong pasyalan. At hindi lang naman tayo ang mag-i-enjoy dito kundi ang ating mga anak.
at
Sarap nga balik-balikan yung mga ganitong pasyalan. Sa mga ganitong pasyalan nga ay pansamantalang nawawala nga ang ating mga problema.
sa pa
Napakarami palang ride ang mga meron dito.
na
Napaisip nga ako na hindi nga ako uuwi hanggat di nga ako nakakasakay sa ride na ito. Ganap nga kami ng aking asawa na gusto nga namin sakyan. Nalibot na nga namin lahat pero napatingin ako sa may taas, ito nga ang aming nakita. Nakakalula nga ito, parang hindi ko nga ito gusto.
at
Naghanap pa nga kami ng gusto nga namin. At saka hanap nga namin, napadpad naman kami rito sa may lumang bahay.
at
At dito nga kahit nakakatakot nga, marami pa nga rin pumapasok.
ay
Puro gusto nga nilang mapil yung mga ganito nakakatakot na bahay.
puro
Dito pa nga lang sa may labas ng bintana ay meron na nakalabas na kamay. Dito naman sa pinaka-terrace ay may white lady naman na paikot-ikot. Kahit nga nakakatakot, ayan nga at marami pa nga pumapasok. Gusto nga nilang pasukin kung ano nga ang meron sa loob nga ng bahay na ito. Sabi nga ng aking asawa ay try nga namin pumasok dito. Ako natatakot na nga at dahil labas pa nga lang ay meron na ako nakikitang white lady.
di
Nagtry pa nga kami at baka may mahanap pa nga kami at napatingin nga ako sa taas at parang nagustuhan ko nga ito. Skybike nga pala ang tawag dito. Hananap ko nga pala kung saan ang kuhanan ng ticket. Hanap na nga namin ang kuhanan ng ticket kaya kailangan na namin magbayad. one twenty nga pala ay dalawa na kami ng aking asawa.
one
Dahil first time ko nga ay nakakanginig nga ng tuhod.
dahil
Dahil kasama ko naman ang aking asawa, feeling ko safe naman ako dito. Style bike lang naman ito na kung saan kailangan nga natin itong pedalan para nga lumakad ang ating sinasakyan.
dahil
Dahil first time ko nga sa mga ganito ay kinakabahan nga ako. Total naman andito na lang din naman kami. Sige, tuloy-tuloy tayo.
tuloy
Tuloy-tuloy nga ang aking padyak kahit nga nanginginig ang aking tuhod. Pag andito ko nga sa may taas ay napakaganda nga ng view.
tuhod. At
Sabi ko nga sa aking asawa ay dahan-dahan siya sa pagpipedal, baka nga babangga tayo.
ayan
Nga at salamat, nakasakay na nga kami bago nga kami umuwi.
ali
Isang ikot lang naman ito pero kahit papano na-enjoy ko naman kahit nanginginig nga ang aking tuhod. Di nga rin nagtagal ay oras na nga para nga kami ay bumaba.
la
Salamat kahit nakakatakot nga sumakay, natapos nga namin ito. Kailangan na nga namin lumabas. Salamat ay naka-experience ako sumakay dito. At habang naglalakad nga kami, nakita ko nga mga Nagaganda ang mga halaman.
at
At dito naman makikita mo naman ang mga bata na nagpipicturan sa mga favorite nilang mga hero. Tulad nga ni Spider-Man, Batman at iba pa.
Tulad
Mga favorite ng mga bata na nakakaaliw nga ang tingnan.
mga
Napakaganda nga tingnan yung mga ganitong punong-puno ng mga lights. At sa mga oras nga na ito ay kailangan na nga naming umuwi. Sa mga ganitong oras na nga ay kaganda nga tingnan dahil nagliliwanag nga itong tingnan. Salamat nga at nag-enjoy kami dito. Sa mga gustong pumunta nga rito sa circle, lalo nga pag December ay napakaganda po dito. Saan dito nga paglabas nga dito ay andun na ang mga sasakyan. At sana nga sa susunod na pagpunta nga namin to ay makasama naman namin ang aming mga anak.
At
Hindi nga namin sila nakakasama dahil meron din naman silang mga lakad. At uuwi na nga kami, siguradong naghihintay na nga sa amin ang aking mga suki.
At
Dahil umalis nga kami, syempre sarado nga ang aming tindahan.
Thanks.
Thanks God, nakapasyal muli kami. Okay, pauwi na po kami. Thank you for watching.